Good afternoon mga idol. So welcome back sa ating yard. So welcome to Tenoy Backyard Farm. So in this video, pakita ko yung update ng mga alaga natin kasi medyo matagal na tayo hindi nakapag-upload ng video about sa ating mga alaga. So ito nga pala yung ating sisiw ng Peking duck, you know. Meron ditong lima. So lima lang kasi yung ating napapisa. So wala na kasi tayong incubator. So manok lang yung naglimlim. So pinalitan natin yung itlog nila, then Peking duck yung pinalitan natin. So ito naman yung ano, garden. So nag pinagawa natin ulit yung garden natin at saka yung kulungan, siniparit na naman natin yung manok. So para yung misis ko may garden siya, you know. Tanim siya ng mga gulay. Instead na bibili pa, dito na lang. So din dito naman sa likod, isa na lang yung ano, panari ni Papa, you know. Isa na lang. Then ito naman yung ating Shamo na mga keep. Yan, meron din tatlo, yan o, malalaki. Yan mga idol, oh, malalaki yan. Yan, napakaganda. And then dito naman is si Ivana, yung lola ng ating mga sisiw, yan o. So ito namang anak niya, yung isa, isa lang yung nabuhay, is yun yung anak ng yung say kapatid nila. Kasi yung papa nila is si Tikling. Yung mama naman is hindi. So mama na si Tikling. Then ito naman isang, oh, papa nila si Tikling. Ito naman papa din si Tikling. So back to mama to. So itong ano na to, sisiw, back to mama. You know, si Ivana. So pure Japanese Shamo Tanaka. Then another naman is ito. Merong tatlo. So same yung papa. Sana lumaki silang lahat at mabuhay, you know. So shout out kay G M Backyard. So saan ito galing? Nakalimutan ko anong bloodline ito. So, you know, yung mga sisiw. So matira matibay as always. Dito naman yung ating naked neck na manok, you know, na hen. Yan. So naglilimit siya. So dito naman pakita ko mga idol yung ating, yan, ito si Tikling. Yan mga idol. So si Tikling lang yung titira nating broodcock, wala na si Bruno. So pure Jap- Japanese Shamo, anak ni Megatron at saka ni Ivana, you know. Wala na si Big Head, yan. Si Tikling na lang. Then ito naman yung kapatid niya, si Donna. So separate batch sila pero same yung parents. So mas matanda to si Tikling din si Donna, you know. Megatron X Ivana din yan. Pure Japanese Shamo Tanaka. Yan mga idol, oh. Tingnan. Yan. So di tayo dito, no.
nagkikip ng ibang breed. So ito lang yung uh, uh, breed sa Shamo. So di pa tayo nakakuha ng ibang materyales. You know. So pearl eye, yan, tingnan nyo, napakaganda yung ulo, you know, tsura ng babae. So ito yung pinagawa ko kay Uncle Gabriel, pati di Mama. So itong area na to sa Japanese Shamo. So dyan paglabas, parang may ano sila, forage area. Yan, may mangga. Yan. So para kung wala ako, or kasi once a day lang ako nagpapakain dito sa mga alaga ko mga idol. So pag hapon, pwede sila mag-forage dito mga damo. Ano. So dito sa loob, ito na yung yung mga sisiw sa labas, di ko pa pinasok kasi baka mamatay or baka ano nila awayin. So naniguro lang ako para ano, di masayang. Pero gusto ko isang area ganito, isang breed ng manok or isang uri ng alaga natin. Pero dito sa labas, pwedeng ano, while pinapalapit pa natin is dito lang sila para maganda yung tubo nila. Lalo na ito may mga sisiw. So para masure talaga kasi baka doon apak-apakan lang. Ito naman mga idol is yung ating area sa ating Darag native chicken from Panay. You know, isang pares. So di pa nangingitlog yung babae, medyo matagal na. You know, wala pang itlog. So dahil wala pang ano, breeding tayo ng Panay. So itong area to para sa ano lang, darag ah. So nilagyan na natin natin ng Rhode Island Red from G M Backyard. So shout out sa iyo, Mike. Then meron tayo itong cross na naked neck, yung papa niya rooster. Uh, let's say silky chicken, naked neck. Yung mama naman is yung Polish. So may itlog na siya. Pakita ko sa inyo, tatlo. Ayan. Kasi sayang wala pang produce tayo na drag yung ano, dugo. So, cross na lang muna natin. So sana makaparami tayo nitong native chicken darag. You know, pure native chicken uh, darag. So ito yung area nila para maka-forage. So dito sa kabila is sa Shamo. Ito naman sa ating native chicken. So separate. So susunod ano, mga alisin natin yung Rhode Island dyan. So para kasi di masayang yung panahon, may anak din. Ito naman sa kabila mga idol, ito naman yung ating mga black meat. So dun sa kabila yung ating oriental, dito naman is native chicken. Ito naman yung ating mga black meat na sa silky.
So ito yung ating mga silky chicken. May naked neck tayo dito. So, Chinese silky chicken. Ayan mga idol. For meat din po to. So ito yung ating nasa na. So one area. So medyo malawak para yung may forage area nila. Dito naman sa darag. So ito yung pinatrabaho natin kay Uncle. So, hindi naman sila nag-aaway. Yan mga anak. Ito naman yung iba, yung hindi naked neck. Yung iba naked neck. So ito patrabaho ko pa, palalagyan ko pa dito ng yero para ano, di sila ma-expose talaga sa araw at sa ulan. No? Then dito naman sa kabila mga idol, ito na yung ating sa guinea fowl. Ito na, ito nga pala yung anak ni Bruno. Ayan. Then si Donna yung ina. Ayan. So same same, medyo matanda to kumpara yung kanina sa anak ni Tikling. Ito yung mga guinea fowl natin mga idol. So itong area na to para sa ano, guinea fowl at saka ano, pabo. So wala pa tayong pabo. Babalik tayo sa pag-alaga ng pabo mga idol. You know? Ito yung area nila, itong tulugan. Then meron tayo ditong itlog ng guinea fowl. Ayan. Uy, medyo nabasag yung isa. So pwede natin tong ulamin na lang yung isa. Ayan. So ito medyo nabasag. So ganito kalaki yung itlog ng guinea fowl. Ito may yung guinea fowl natin. Meron tayo ditong sixteen heads ng guinea fowl. You know, dadagdagan pa natin ng pabo para ano, gusto ko guinea fowl at saka pabo kasi medyo same same sila ng ano, behavior. Then sa kabila naman mga idol, yun yung Peking duck. Then kukuha tayo ng gansa kasi medyo same din sila ng behavior. Kasi mga sido-sido yung mahilig no, ng mga pisaw. So again, guinea fowl to na area. Medyo malawak kasi dalawang uri. Then dito naman sa rabbit natin, ito yung mga males natin, mga buck. Ito naman yung ating four meat. Haharvestin natin ito sa Christmas siguro. You know, New Year. Ito naman yung ating mga future na breeder. Yung mga doon natin yan. Hindi pa natin separate kasi <laughs> walang bakante. Ito naman yung ano, wala pa to, hindi pa ang nanganak. Ito naman yung ating guinea pig yan mga idol. Oh. American guinea pig. So isang pares pa. Dagdagan natin yan.
You know. Then, ito yung mga other natin na mga breeder, yung mga babae. Ito naman yung ating kalapatihan mga idol. Yan o, for meat din ito. So, mga squab utility pigeon natin. Yan o. So, ito yung mga breeder natin. Oh. Yan o. Uh, ito yung kapala, kalapatihan. Hindi po sila mga racing pigeon. Ito naman yung area natin for gansa at saka Peking duck. You know, meron din tayong ano, nasali dito isang rooster. Ano, ito yung mga Peking duck natin. You know, Peking duck. <laughs> So, pakita ko sa inyo mga idol, may itlog na po sila. Yan. Ito yung kanilang ano, bahay. Yan. Ito yung itlog ng Peking duck. So, pwede natin itong i-keep or depende kung pwede natin ulamin. Ito naman yung isa. Yan. Yan. Peking duck mga idol. So, Peking duck at saka gansa. Para natin, lagyan pa natin ito ng gansa para may kasama. Dalawang uri kasi same sila ng behavior. For meat din. Yan, for egg and meat. Yan, Peking duck. So, di na tayo nag-alaga ng mallard duck at saka Muscovy duck. Ito na lang itong rare na breed ng duck. Peking duck from Cotabato. Yan o. Yan mga idol. Meron tayo ditong eleven heads na Peking duck. So, tatlong lalaki yung nandito. Then, ano, walong babae. Wala pang, hindi pa kasali yung mga sisiw mga idol. Yung kanina. So again, ito yung update natin sa ating yard, sa Tenoy Backyard Farm. So kasi medyo matagal na tayo hindi nakapag-upload. So ito po yung update. Nagpagawa ko, hindi na ako nag-video, nagpagawa ko ng bagong ano nila, enclosure. Siniparate ko para mas matutukan natin ng mabuti yung mga alaga natin na kung may ano ba yung kinakain nila. Kasi kapag ano, kasali or isa lang yung enclosure nila, nag-aagawan, yung iba hindi nakakain na masyado. So ito, separate talaga.